Magandang hapon po sa lahat. Andito lang tayo sa kwarto kasi sunod-sunod ang pagsubok. Yan. Pero laban lang tayo mga ka-wonder. Always pray. Ayan, kasi sa, anong tawag nun? Sa 29, magbabiyahe si Wonder Daddy pupunta ng Visayas. Kasi si Mama, ano na tawag nun, hindi niya talaga kinaya na yung naramdaman niya. Ngayon, pinag-usapan naming mabuti ni Wonder Daddy. Kasi nga dahil sa sabay-sabay na pagsubok. Tapos medyo, yung isang negosyo namin, yung grocery. Simula nag-start yun mga ka-wonder hanggang ngayon, 2 months na siya. Abonado kami sa pasahod. Kasi yung pasahod ng kasama namin, 400. Tapos yung upa namin sa tindahan is 8,000. Ngayon mga ka-wonder, anong tawag niyan? Inilalaban naman namin siya. Kasi 2 months na nga siya kahit abonado talaga kami kasi maliit lang yung sales. Sales namin sa grocery namin kasi wala kaming alak at saka sigarilyo. Yung talagang ano lang, mga pagkain, soft drinks, mga daily needs ng mga ano talaga natin, mga kapwa natin, mga sabon, ganun lang, shampoo. Hindi talaga kami nagtinda ng alak at saka sigarilyo. Kaya nung bagong bukas pa naman siya, mga 10 days, tawag nun, okay naman ang sales namin, okay naman siya. Tapos nung, syempre, nalalaman na ng mga customer na wala kaming alak at saka sigarilyo, unti-unting bumababa yung sales namin. Tapos kinikwenta talaga namin siya. Minsan nakaka-sales na nga lang sila ng 1,500 isang araw. Tapos, ang pinakamalaki namin, nung December 25 nga, ay nung Christmas, ang sales lang namin, 20, kulang-kulang 20. Mga 19 yata, mahigit yon. Tapos, kininta namin siya ng 0.3%. Yun, nasa kulang-kulang 600 din. Eh, yung tawag nun, yung upa namin, sabihin mo na lang, 300 isang araw kasi pati kuryente. Tapos yung bayad namin sa nagbabantay, 400, di ba lang? Parang 700 siya isang araw, mga ka-wonder. Tapos yun, ang tawag nun, Ano siya, 2 months nang abonado kami sa sahod. Pero sabi namin, ano, ngayon nakapag-desisyon kami ni Wonder Daddy na yun nga, i-give up na namin kaysa ma-stress lang kami. Tapos, mag-focus na lang kami sa sabon station. Kasi medyo ano yon, mas maganda siya. Tapos hindi siya hassle. Tapos nga, yun na. Tapos, biglang nangyari naman yun kay mama. Kaya yun, napag-usapan namin mabuti ni Wonder Daddy, nag-isip kami mabuti kasi kami lang talaga yung gagastos din kay mama. Kumbaga, wala talagang ibang makatulong sa amin kundi kami lang ni Wonder Daddy lahat. Pati nga yung tawag nun, yung pamasahe ng kapatid niya na nasa Laguna, kami din yung may sagot. Kaya yung eroplano pa lang nila back and forth, 27,000 na ang nagastos namin. Tapos yung mga ano pa ni mama doon, yung mga kabaong niya, ganon, yung mga gastos doon sa Bisaya. Kaya medyo sumakit yung ulo ko <laughs> dahil sa pagbabudget, mga kawander. Tapos may mga binayaran din kami ng mga ano namin, yung sasakyan namin, binayaran din namin yon kasi hulugan nga siya. At ano yon, tawag nun, 27 ang monthly niya. Kaya yon, parang sabay-sabay kasi syempre kakatapos nga lang yung nangyari kay ano, Ate Indang, tapos ganito na naman. Kaya nag-usap kami mabuti ni Wonder Daddy na siya na lang yung uuwi. Tsaka yung kapatid niya kasi kami nga rin yung nagpamasahe dun sa kapatid niya. Kaya ngayon medyo ang hirap. Mahirap talaga. Hindi lang halata sa amin pero pasan namin lahat. <laughs> Hindi lang namin pinapakita na ang dami rin naming iniisip ni Wonder Daddy. Side by side. Kasi kami nga yung medyo nakakaalwan-alwan na sa buhay. Pero minsan mga ka-wonder, dumadating din talaga yung time na sobrang stress kami dahil syempre kami lahat. Tapos, ano, tawag nun, sumabay pa yung grocery namin na ganon. E andun lahat yung pera namin. Kaya medyo ano siya, pero lumalaban. Lumalaban naman kami. Alam naman namin na andyan si Lord, hindi niya kami pabayaan. Minsan na lang parang gusto kong umiyak, gusto kong sumigaw kasi sobrang daming pagsubok ngayon. Pero sabi nga nila, lahat naman may purpose. Yan naman, yung mga nangyayari sa buhay natin, lahat naman may purpose. At saka alam naman namin na andyan lang si Lord. Kapit lang tayo sa Kanya, laging pray. Tapos yun nga, si Wonder Daddy sa 29, pupunta siya ng Visayas. Tapos, ano, bali round trip yung eroplano nila.
Kaya, ang tawag nun, yung sa 31, balik din siya agad kasi alam ko 30 yata ililibing si ano, si Mama. Ayun. Ayun na nga mga ka-wonder. Kasi ano, tawag nun, ano, tumawag sa ano, may tumawag sa akin kaya medyo na-stop yung video natin. Ayun nga, asa na ba tayo? O yun, uuwi nga si Wonder Daddy sa 29 para ayusin yung ano doon kay Mama. Tapos kaming mag-iina, maiwan na lang kami kasi hindi talaga kaya. Yung budget namin talagang ano talaga. Kaya napagdesisyonan namin ni Wonder Daddy na ano, siya na lang yung uuwi. Tsaka yung kapatid niya. Ayan mga ka-wonder, sa lahat po ng nagtatanong dyan. Tsaka ano, marami ding nag-advise kasi parang nabasa ko dun sa, nasulyapan ko saglit dun sa ano ni Wonder Daddy, dun sa Ka-Wonder Vlog na kung hindi kaya ng budget, si Wonder Daddy na lang. Kaya yun, yun ngayon napagdesisyonan din namin ni Wonder Daddy na siya na lang yung uuwi at saka yung kapatid niya. Ang daming, grabe, grabe talaga. As in, kapag dumating yung pagsubok, talagang dapat ano tayo, yung kapit tayo kay Lord, wag tayong bumitaw. Kasi, yun nga, lahat ng nangyayari may purpose. Ayun lang mga ka-wonder, laban lang sa lahat ng hamon ng buhay. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Ayan, Merry Christmas po sa ating lahat, tsaka Happy New Year na rin. Ayan, medyo hindi talaga as in maganda yung ano, yung pasok sa atin ng New Year. Pero sabi ko nga, laban lang para sa pamilya kasi ano, pag huminto tayo at ano natin, dinibdib natin yung mga pangyayari, mas lalong madadown tayo. Kaya laban lang mga ka-wonder. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.